Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko po ng pasalamatan ng mga idol nating sina Idol Marlon Bactol, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Choco King ng Davao, Idol Milbaldo, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Chumonay, Idol Patrick Lloyd De Leon, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Joseph Garado, Idol Richard Jor, maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Jun Sunga, Idol Danny Gonzalez, maraming salamat. At kay Idol Danilo Mina. Tawa reaction nila. Pamilyar ah. Aso ka challenge to ah, sabi. <laughs>
Ini parah ini. Tenang, tenang.
Ayaw. Ah, kalso naman pala.
Ini
Kaya naman pala eh. <laughs> Tipid tip. Grabe ang mindset. Akala ko naman may nagbubuhat. <laughs> Parang tsinelas pa. Ah, mugoy. Palakpak ang isa, palakpak lahat. Huh. Mukhang may galit tong <laughs> patong to ah. <laughs> Hindi sa lahat ng oras. Kayo lang ang si Raulo. <laughs> Akala nyo kayo lang pa. Kayang manakot ah. Nagsaing ng kanin sa kawali. Ay.
你那个，你上医院看过没？
Pwede naman siguro yan. Pero sumobra lang sa init.
你指定是有点毛病。
Masyado malakas yung apoy. Run. Ay, makipagkitkitan eh. Kaya <laughs> doon na lang siya sa pababa.
Ano na naman yan pa'y pinagagawa mo? Hindi ka na mapalagay sa bahay mo na yan. Ano naman butas na yan? Aircon na naman.
Lagay ng aircon.
Takting yan.
Pero laki naman ng butas.
May aircon sa kwarto, dalawa. Isang split type tsaka isang window type.
Wow, mayaman.
Tapos aircon ulit dyan sa sala. Puti kanyaman nyo sa kuryente ah.
<laughs> Oo nga naman. Paano ba yung aircon na yan? Parang
Ano?
wala pa namang,
Hindi ka pwede maglagay ng window type niya kay ano, malakas yun sa kuryente oh, laki ng sala mo.
wala pang sili.
Gagawa ni Lola to.
Lakas na naman ni lolo mo, oh. Tatlo na aircon niya.
Mga malakas na trip ni tatay ah. <laughs>
Pag nakakainom talaga lolo mo, iba na tama niya eh. Kung ano-ano lang maisip eh.
Pero ang lakas niya, no? Yung taas niya, no?
Dami ng butas ng bahay mo. Paano ba yan? Tigilan mo na nga yan.
Kaya airconan niya.
Binalik ka yung gawa?
Pero naglagay pa ng aircon dyan.
Hindi naman, isasaksak lahat.
Ang lakas ng tama ni tatay ah.
Kahit ba hindi isaksak yan lahat eh. Tatlo na aircon nyo. Dalawa sa kwarto, isa dito sa sala. Ano yan?
Oh,
Di ba pag tumatanda, ilamigin dapat? Hindi na nag-aircon.
pa-display lang.
Electric pa na lang. Grabe talaga to si Papa, oh.
Hayaan mo na ate.
Alright.
Bida ang saya. Sure. <laughs> Grabe naman si nanay. Hindi niya man lang. Mukhang nagsusubuan pa sila eh. Aba, lupit sa idol ah. Talagang na-replyan pa yung jowa. Katakot naman yan. <laughs> Katakot tumabi dyan ah. Mga matadya ka nga pa. Ang damang-dama niya yung pinapanood niya eh. Sige. Ba. <laughs> Meron sa kanila. Sabi naman niya.
Oh no! Marunong ka ba mag-drive, ha? Gusto mo turuan kita? Sige.
Sige daw.
Apak, preno, dahan, release, dahan, dahan,
Tinuruan. <laughs> Daling kausap. <laughs> Ano yan? <laughs> Sino kayo maggawa nito? Mukhang pusa, aso ba yan? Grabe naman. <laughs> Bakya malala. Pabayaan. <laughs> Sayaw na parang walang nakatingin. <laughs> Sige ate. Hataw ah. Yung sayaw na parang wala na bukas eh. <laughs>
Hello?
Hello, Mrs. Nasa akin po ang anak nyo at kailangan tubusin nyo sa lalong madaling panahon.
Ba?
Nako, maawa po kayo sa anak ko. Wala din po kami pera. Pero sige-sige po, kahit 500,000 po meron po.
Hindi pwede, Mrs.
Okay naman.
Kailangan may milyon.
Ah, ganun po ba?
Ah, milyon.
O sige po, kalahating milyon po.
Okay, sige, sige, sige. It's a deal.
Ganun pa rin naman yun. 500,000 na dyan. Kalahating milyon.
Sorry, sorry.
Ay, lala. Minalas pang kinuha ang upuan. Kulang pa ng isang paa. <laughs>
Kaya pa ya?
Kaya pa? Nako! Nangyari?
Gago tayo niyo eh.
Adukin. Ubusin! <laughs> Ay, tapusin pala. Pagod na. Pagod na siya, Purman. Ay, lala. Pagod naman yun. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.